Sa iba pang ulat, naglabas ang Land Transportation Office o LTO ng improvised driver's license. Kulang daw kasi ang supply ng mga cards sa panggawa ng mga license cards. Hindi raw kasi nakapagbayad ang ahensya sa kontraktor nito. Alamin natin yan sa ulat ni Rhema Peñaflor.
Kinakailangan magpa-renew ng driver's license si Edward noong September 30, ngunit ikinagulat niya nang bigyan siya ng papel bilang temporary driver's license. Bagamat hindi nakapaglabas ng totoong card kaagad ang Land Transportation Office, tinawagan naman umano nito si Edward para balikan ang kanyang totoong lisensya. Sakto naman ang kanyang pagbalik sa LTO nang inilabas na ng ahensya ang aktwal na driver's license.
Okay lang kasi hindi mo na talaga maiwasan. Nagulat ako nung una, kaya lang wala, ganun talaga eh, gobyerno eh.
Isa lamang ito sa mga temporary driver's license na inisyu ng Land Transportation Office dahil umano sa kakulangan ng supply sa paggawa ng aktwal na card. Ngunit ngayong araw na ito ay nagbalik operasyon na ang ahensya, kaya naman nakakapag-issue na ang LTO ng mga aktwal na driver's license. Panandali ang natigil ang pagsusupply ng cards ng kanilang contractor dahil hindi na nakakapagbayad ang LTO dito. Ipinatigil muna ng Commission on Audit ang pagpapabayad ng LTO sa contractor na Amalgamated Motors Philippines Incorporated o AMPI dahil expired na ang kontrata nito. Humihingi ng pasensya ang AMPI sa aberyang ito at sisikapin umano nito na makapag-supply ng card para sa mga nag-a-apply ng lisensya. Patuloy ang deliberasyon ng LTO at ang ibang mga stakeholders sa isyong ito. Sinisikap ng News Light na kunin ang panig ng LTO para sa pinakahuling assessment para sa paggawa ng card para sa driver's license. Ngunit hanggang ngayon ay hindi pa rin naaabot ang ahensya ukol dito. Ito po ang inyong kaibigan, Rhema Peñaflor, para sa News Light.